Barbie Forteza at David Licauco, mga galawan nila tila totohanan na.
Chikatezz today.
Sa Instagram, ibinahagi ng Mega Entertainment ang larawan ng Team Barda sa magazine cover. Kuha ng photographer na si Shaira Luna, ipinakita sa larawan ang Kapuso Primetime Princess at ang pambansang ginoo na naglalakad sa mga lansangan ng Hong Kong. First time kong mag-print shoot with David for a magazine, tapos out of the country pa, sabi ni Barbie, alam nating lahat na napaka-chill ni David, so it's nice to have that company, kahit taranta na tayong lahat. Siya ang kukuhanan mo ng calmness pag natataranta na, kwento ni Barbie. Mararamdaman ang komportable talaga sila sa isa't isa, minsan sa panayam, nang si David na ang magbahagi ng kanyang mga hugot na sagot, si Barbie ay naghihilik ng pabiro, tapos ay nagtawanan silang dalawa. Alam ng lahat, nang nakasama ni David na siya ay hindi masalita, dahil sa mahiyain ito, ngunit sa bahagyang pag-udyok ni Barbie, nagbibigay siya ng mas mahabang mga pahayag. First ever ginawa namin was a teleserye, and everything after that was unexpected, pag-alala ni David, we have another teleserye coming up. But this, since it's a magazine cover, it's more chill because walang acting, sabi ni David. Hindi pa gaanong halata ang chemistry nina David at Barbie noong araw na nagkakilala sila. Noong panahong iyon, akala ni David si Barbie ay mataray, which is understandable because our dynamics, at first, was complicated. How I approached her pa was tinanong ko, "Uy, breadwinner ka ba?" Ang labo naman talaga. Syempre after that, naisip ko, uy ang taray nito ah. Hindi ko naman alam na weird yung tanong ko. I realized that I said something that didn't come off as nice, dagdag ni David. Minsan mataray siya talaga, pero nasa lugar. Sa akin, directly pinapahalata niya, like hindi niya ako papansinin. For someone like me na walang pake, kailangan kong mag-adjust. Everything I do, she will be affected, and we're partners here, ayon kay David.
Chikatezz today.